Ang mga wildfire sa California ay nagngangalit tulad ng katapusan ng mundo, dahilan sa pagtakas ng halos two hundred thousand. Unti-unting napagtatanto ng mundo na ang Biblia ay hindi isang kathang-isip. Ang mga propesya tungkol sa mga huling araw ay natutupad na. Kung naniniwala kang malapit nang bumalik si Jesus, Amen. Sabi ng Diyos, magwawakas ang mga araw, mauuwi sa wala ang lahat ng bagay sa mundong ito at isisilang na muli ang lahat ng bagay. Tandaan ito, huwag itong kalimutan. Hindi maaaring magkaroon ng kalabuan. Ang langit at ang lupa ay lilipas, datapuwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. Hayaang muli ko kayong payuhan, huwag tumakbo ng walang kabuluhan, gising, magsisi at malapit na ang pagliligtas. Nagpakita na ako sa gitna ninyo at pumailanlang na ang aking tinig.